Hello guys, magandang hapon no sa ating lahat. So twelve forty-five na dito ngayon sa South Australia. So yung sunod nating trabaho o sunod na project ay ito na, burrow piping. Ayan, so nagbebil na ngayon yung ating mga kasama sa hanap buhay. Ayan. So maraming piping ito. Ayun pa oh. So ang tumitira ngayon dito ay labing-sais anyos lang. So ayan, naglagay na sila ng, kinakabkaban nila ng ano. Ayan. Tinitira sila ng plasma. Ayan yung plasma oh. Ayan. So lahat ito. Kasi may, may degree siya. So yan yung susunod natin na trabaho. <clears throat> Pagkatapos nito, so yan ang susunod. Magkarugtong ito yung trabaho na ginawa namin nung una. So shout out once again to all my foreign friends, no? Followers, subscribers, at saka sa aking mga katrabaho, sa aking mga kasama sa hanap buhay. So Luzon, Visayas, Mindanao, maraming salamat sa inyo. So ayan, ito ay kasama dito sa trabaho natin ito. So dito sa trabahong ito, kailangan natin ng, ayan oh, full penetration yan, may gap. Hanggang doon sa dulo. Ayan. Pati doon. Lahat yan nakapalibot. Mabigat tong ilalagay rito kaya dinoble, sakluban. Ayan oh. Ayan. May saklob siya. So talagang pulidong pulido ang gawa rito. So ito yung mga tira ng mga ano, galing Japan. Yan. Karamihan dito sa mga katrabaho ko, mga galing Japan din. So kung ikaw ay galing Japan, malaki ang chance mo na makarating agad dito sa Australia dahil halos lahat ng mga katrabaho ko rito galing Japan eh. No? Mga tropang Batangas yan, napakarami yan. Mga galing Japan din yung mga yan. Mga Cavite yan, napakarami yan. Mga taga Cagayan de Oro, yan, shout out. No? So yan yung project. So marami pa raw darating na project, busy busy daw ngayon ang company. So sana nga para makaipon-ipon tayo ng pangbayad sa utang. Alam mo na marami tayong mga utang, kailangan natin mag-ipon. Pangbayad sa utang para hindi tayo makulong. O ayan oh. Kasama pa dito yan, may gap din siya oh. So ayan. So maraming mga nag-apply rin dito at nag-aantay na lang din kung paano maka kung pagproseso ng papel kasi umuwi daw pala yung ano, yung mga nag-interview.
Bang. So maraming salamat muli sa lahat nating mga viewers. Shout out sa lahat ng mga tropa dyan sa Cavite City, sa Sitio de Fuego, General Trias, ayan sa Bislig City, Surigao del Sur, sa Cauayan City, Isabela. Maraming salamat po sa inyo dyan. So ingat kayo palagi, no? At kung nanood ka ngayon, maraming salamat sa inyo at pakishare mo para kung sakaling mayroon kang kamag-anak na gusto mag-apply rito, comment natin yung agency rito para makapag-apply sila at magpasa na ng resume. So thank you.